Uh, may na po nakita kami na mga comments sa during sa namang pag-post sining ato na Tingog Live Grand Launching. And especially po sa nag-post po kami sa na 300 beneficiaries sa no, one, uh, uh, 25 kg sa bugas. May na po dito comment about uh, usap po siya nga uh, vlogger na aniya uh, comment po dito nga kunta siya ang magdaog kay igahatag po niya san iya po mga followers. And may na po siya chosen uh, beneficiaries. So yan na po, uh, actually, uh, ang tingog nga si Vice Mayor, na-touch po sa itong nga comment, nga diri po para sa iya, ang iya katong yuanan, kay na ano po nag-join uh, siya sa competition, pero para ihatag niya sa beneficiaries. So nag-decide po ang tingog party list, nga si Vice Mayor po, nga maghatag, sino po nga aton chosen beneficiaries. Tawagong po naton, this time, ladies and gentlemen, the summer bloggers, so please join me here. And Vice Mayor Rex, together with Sir Jonathan Calvara, for the turnover of Rice Assistance, para po San Athens Summer Bloggers. Alright, okay na po ba? i nga natin si Vice. Ayan. Ayan. Alright, this time, let's hear more about the story from Vice Mayor Rex Naguman. Uh, during the posting sa aton pa free one sack of 25 kilos na rice, nakita ko ang post ni Ma'am Nati Biliran, who, na ako lot sangkay, nakita ko na karoyag niya mag-share liwat sa, sa iba para sa aton bugas. So, nag-decide kami sa Antigong Party List na mahatag kami 15 sacks na bugas para sa nila chosen charity. Tapos sila nga tanan na member sa Summer Bloggers makakuha kya po tag-one sack a prize. Otro, thank you very much, Ma'am Nati. At this time, let's hear a word from the president of Summer Bloggers, Ma'am Nati Mangkol. Alright, uh, dako po ini nga uh, amon pagpasalamat ano. San summer vloggers nga to. Oh my god. Oo. Kay usaluwat ini nga akon talaga hingyap nga makag uh, bulig san ato kasikal bayog no ano. Kasi man ka oh, Lord unta. Oh my god. Unta si sa no dolak magyayaman kay para mas damo ana akon mabuligan. So ya na uh, blessing nga ginhatag ni asan aton. Minahal nga Vice Mayor Rex Daguman sa Antingong Party List. Thank you very much. Kami nga Samar Vloggers, dako po ang amon pagpasalamat kan Vice Mayor Rex Daguman. Alright, at this time. alright, okay lang po ba? Magkawakit. Usang uh, nga bugas for the ceremonial uh, turnover of our rice assistance para sa aton Summer bloggers. Once again, Palafogapuna den Our Summer Vloggers. Alright, that's a photo opportunity everyone. Isaac camera. Po. 3, 2, 1, and